Magandang hapon mga bro. Dahil hindi ko na matuloy yung pagginagawa kong uh, pag-assemble ng battery dahil uh, umalis tayo. Bumili tayo ng patuka ng ating mga alaga. Ayan. Ayan sila. Kadating-dating ko lang. Bumili tayo ng patuka. Yun nga. Uh, pakita ko sa inyo yung mga alaga natin. Eh, at uh, yung mga ginawa nating pag ano rito. Uh, ayos. Alaga nating mga napakawala. Ayan. Ayan, yan sila. Wala na rito yung mga taniman natin. Nandito na sa likuran ko. Ayan. Tapos, yan na yung ating hydroponics. Lalagyan ko na ng patabayan. Hopefully, makarecover na. Yan ang ating duckweed. Tsaka gabi grass. At ito naman yung ating mga alaga. Ayan, yung tatlo. Naitanim pala ni Kenneth. Yung magkapares yung brown tsaka yung itim. At ang isang fancy natin, hahanapin natin, hahanapan ko pa ng kapares yan. Yung fancy na yan. Tapos, oops, pala nasarad to. Tapos ito, yan, ang ating English carrier. Hahanapan ko rin ng kapares yan. Itong dalawa pala na to, magkapares na to. Kaya pinagsama na ni Kenneth. Good job, Kenneth. At itong dalawang checkered natin. Ayan. Kapares din yan. Hmm. Kapares din yan, dalawa na yan. At ito nating alaga ating bato-bato. Ayan. Ayan sila. Kalabato. <laughs> Malaman kung kalapati o bato-bato. Sila. Mga gutom na gutom kasi matagal na hindi natin nabilhan ng patuka. Nung dumating ako, walang patuka. Kaya yung bigas ko naubos. Kaya wala silang patuka. Mura lang naman kasi ang patuka rito. Ruba lang per kilo. Parang nasa ano lang sa atin. Nasa forty per kilo. Ganun. forty pesos. Scrambled na yun. Kumbaga mix na mix. Mix na yung patuka na yun. Uh, busugin natin ng usot itong mga to. Hmm. Hmm. Naiilap yung mga pitsyon. Mga pitsyon pa yan eh. Yung isa na yun, tsaka ito. Isang checkered. Yung mga magulang nila, yung dalawa na yun. Yan. Pati yung mga manok natin. Ah, uh, ewan ko lang din ano to. Yan yung mga manok natin. Da- dalawa na lang na abutan natin dito. Dalawa na yan. Bibilhan ko ng ano yan, uh, barako para kahit papaano mapakinabangan naman magkaroon ng itlog. Ah, bibilhan na natin yan. Kaya magbi-breed na tayo ngayong ano. Magbi-breed na tayo. Itong dalawang pala to ang magkapares na rin.
Ayan. Bali, ang walang kapares ito. Ayan. Maganda nating English Carrier. Tsaka, yun, yung isang fancy na yun. Yung white ang katawan at black yung buntot. Ayan, isang fancy natin na yun. Hahanapan natin yan. Parehas. Ito, hanapan natin ng lalaki. Barako ang hanapin natin dyan at doon naman hen. Pero sa ngayon, di pa siguro ako <laughs> makakabili nun kasi mga March pa ako magkakasahod or February katapusan. Kaya patuka lang muna. Patuka lang muna binili ko para sa mga to. At uh, to follow na lang yung mga kapares ng mga yan. So far, maganda naman ang setup natin ngayon. Maaliwalas na rito. Ayan, maluwag na. At uh, konting linis-linis na lang yan. Hindi ko muna sila papakawalan kasi baka madumihan yung mga ginagawa ng mga yun, yung mga ano na yun, mga profile, mga aluminum profile, baka madumihan. Taihan ba nila? Nako, pag baka ma-report tayo sa opisina, kaya hindi muna natin sila papakawalan. Papakawala lang natin itong apat lang. Ayan, yung apat na yan. Yung magkapares, magkapatid. Yung the rest, ayan, hindi muna natin papakawalan. Mga susunod siguro nating pagbabago rito. Mga unang-una siguro, ba, nabitin. Nabitin itong mga to. O sige, kuha pa tayo ng patuka nila. Pati rito, ubos din. Bah, grabe. Talagang nagutom ng gusto itong mga alaga ko ah. Hmm, ito pa, ito pa. Oh, ito pa. Ito pa, kain ng kain ba? Only food kayo ngayon. Dahil kayo ay uh, matagal na hindi nakakain ng pa, ayan. Pakainin ko kayo ng marami. Hmm, ayan. Kayo din. Hmm, kain. Pakabusog. Magpakabusog kayo at magpakarami. <laughs> Hmm. Yan, magpakabusog kayo. Yan oh, yung ating uh, isang fancy. Itong brown tsaka black, ah, magkapares na yan. Itong ating mga manok. Hmm, kain ng kain. Baka kayo dumami. Hmm, ayan pa. Kumain na kayo ng kumain.
Hmm, layo ka ng konti. Hindi natin ilagay para ano. Sana mangitlog na tong mga to. Hmm. Sana mangitlog na yung mga yan para dumami ating mga alaga rito. At mataon sana na si Kenneth ay pauwi at magkaroon ng itlog para kahit papano magkaroon tayo ng ano, tawag dito, ay mayroon siyang itlog na may uwi. Hmm, kain. Pakasawa kayo ngayon. <laughs> Dahil matagal kayo nagutom. Hmm, ito pa oh. Hmm. Apat na lang yung pinakawala natin. Pero halos lahat naman itong mga kalapati natin, mga rumuronda na rito. Nung dumating ako, lahat to mga pakawala na, maliban lang dito sa dalawang to. Yan, sa dalawang yan. Mga bumabalik na lahat yan. Maliban lang dito sa itong mga to. Ito yung uh, hindi natin pinakawalan. Hindi pinakawalan ni Kenneth. Kasi nga nag-aalangan kami baka hindi na bumalik. Pero yung the rest, mga sanay ng ano yon, sanay ng pabalik-balik rito. Ayan mga brother. Yan na lang ang ating update sa ating mga alaga. Bukas ko na siguro i-vlog yung ano tungkol sa ina-assemble nating battery na gagawin nating solar generator, portable uh, solar generator. Biglaang layas lang kasi may service. Sumabay na ako para kahit papaano makatipid. Sa totoo lang, uh, wala pa tayong budget. Bagong dating pa lang tayo rito eh. Bagong balik. Galing bakasyon. Kaya pondo tayo ng dalawang buwan. Kaya ubos-ubos talaga tayo ngayon. Ubos-ubos ang budget. At kapos na kapos ngayong buwan na to. Gawa na napakarami ding bayarin. Mga bayarin tayo sa Pilipinas na kailangan bayaran. Kaya higpit sinturon talaga sa ngayon. Talaga tayo ngayon, higpit sinturon.
Yan yung ating mga manok. Dalawa. Yan sila. Medyo gumaganda-ganda na. Bibilhan ko to ng ano, ng barako. Para kahit papano mangitlog. At ang plano ko, dyan nga sa area na yan, maglalagay tayo ng ano dyan. Kukulungin natin yan. May screen. Eh, lagyan natin ng screen para itong mga manok, diretsa na sila sa lupa. Kung hindi man, baka kalahati lang yan. At yung kalahati, gagawin natin taniman. Oh, ubos ka agad. Tatakaw talaga eh. Hmm, ito pa. Hmm. Binili natin sampung kilo. sampung kilong mix na patuka. Ayan. sampung kilo yan. Para kahit papano, tumagal. Umabot man lang ng isang buwan. Patuka natin. Patatabain na natin ang gusto mga ito. Sana mangitlog na itong mga ito. Mga manok ko to, kaarte rin. <laughs> Kaarte rin itong mga manok namin. Yun. Ito yung mga manok dito, maliliit. Parang mga bantam lang sa atin. Pero may nakita naman akong ibang mga manok dito, malalaki naman. Pero itong klase ng manok na to, maliliit sila. Mga native ata dito to. Maliliit yung mga manok nila. Ganyan lang kalalaki. At kung napanood nyo yung mga ibang vlog natin, yung tandang nito, ang palong, pabiyakis. Na matay lang. Eh, hindi ko lang alam pala to kung napainom na ni Kenny to ng vitamins. Kasi mga kalapati natin, napainom niya na lahat yan. Hindi ko lang alam tong mga to, kung ito ay napainom na.
Yan, pasingot na lang natin yan sa mga kalapati na yan, yung mga tira-tira nila. Kaya sa ilalim ko talaga pinesto tong manok para yung mga natatapon ng kalapati, makakain nila. Tapos, yung mga dumi naman nila, yun naman ang ipapataba natin sa mga tanim natin. Yan. Ah, may, may mga dala akong seeds. Gaya ng sitaw, meron akong sitaw na seeds, magtatanim tayo niyan. Problema ko lang baka tirahin ito mga to. Eh. Pag nakakita ng berde, eh, tinutuka eh. Tinutuka nila eh. Kaya, itong mga to, actually itong pares na to, yan, yun, yung white top na yun, tsaka yung checkered na isa, yun yung magulang nitong dalawa. Sayang at uh, wala pa kaming singsing, hindi namin nalagyan. Pero may dala akong singsing, mga P H A na singsing. Mga susunod na mga inakay, malalagyan na natin. Kasi dito, mga K W nakalagay. Mga singsing na mga pangarera. Itong mga singsing na mga to, yan. Mga K W yan. Yan ang update sa ating mga alaga. Ito pala, magkapares na palang dalawan to. Ay, thank you Lord. So, yun na lang ang kulang sa ating alaga. Barakong manok. Ah, English carrier na barako din. At saka isang inahin na fancy. Isang hen na fancy. Yun ang targetin natin. Siguro pag sumahod ako. Kasi nitong January talaga wala tayong sahod. Puro tayo bayad utang. Problema, yung pambayad sa utang wala pa. Ano? Maamo itong mga kalapati na to eh. Yung mga pitsyon, maamo to. Dahil nakita ko to kay Kenneth. Pumapatong sa kamay niya to eh. Pag pinapakain niya eh. Yan, maamo yung mga ere. Nagutom pa. Mm, mm. Mm.
Yan. Hopefully dumami pa itong mga to para kahit papano. Malayo na raw niroronda ng mga ito eh. Yan yung magkapares. Baka mangitlog na rin ulit yan. Hmm. Yun yung barako. Ito yun naman ang hen. Ito yung dalawang to ang anak nila. Magutom pa. Mm, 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 mm. Mm, lapit. Mm. Mm. Nahiyain pa yung dalawa eh. Oh. Mm, mga tubig. Mm. Yan, mga busog na. Ito yung mga manok natin, mga busog na rin. Mga busog na silang lahat. At yung dalawa natin, ayun oh, ay inaantok na. Mga bato-bato na ewan. Pero tagal nilang mangitlog ah. Dalawang buwan ako nagbakasyon. Bago ako magbakasyon nung nabili yan eh. Hindi pa nangingitlog. Sayang nga lang at yung kapares nito, may kapares na yan eh. Nadali ng pusa. Eh, kasi iniingatan natin dito eh, yung pag nagpapakawala, yung pusa talaga. Marami kasing pusa rito eh. Pati yung mga manok naman, ang worry ko naman dito, madumihan nila yung mga profile. Kaya balik kulungan muna sila lahat. Itong apat na to, kahit pakawala natin yan, hindi naman tumatambay yan doon sa baba eh. Dito lang yan eh. Mga takot na gumala yan doon. Bumaba man yan doon ng mga panahon na sila ay mga gutom. Pero nga sa ngayon, hindi na. Mm. Mm. Kaya nalapit pa. Gugutom pa rin eh. Mm. Kanina pa, kanina pa nakain pero sige pa rin. Kaya pa rin ang kain. Bumabawi. Bumabawi ang mga alaga natin.
Aray. Mm. <laughs> Mm. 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 Okay na mga brother. Yan. Ah, pwestong tulog na to, mga tamang tulog na to mga to. Dalawang magkapares na rin. Okay na okay na rin to. Pati itong mga to. Pares na rin. Magkasama na sa kanilang mga paitlogan. Pwede din. Hopefully, mangitlog na itong mga to. Kasi taglamig naman na. Pero yung, yun nga, sabi ko nga ito, kailangan mahanapan natin yan. May pera na. Ah, siguro mga first week of March pa <laughs> ako magkakapera. <laughs> Uy, buhay, parang life. Buhay O F W. Hmm? Tama na, inom ka na ng tubig. Busog ka na eh. Ayun mga bro, iligpit ko na lang to. At salamat sa panonood. Ingat-ingat na lang. Ingat-ingat na lang tayong lahat. At uh, God bless us all.